Balita mula sa TACLOBAN, Misis na nahuling nakikipag-date sa kabit, binugbog ng mister. Magbabalita si Jimmy Angay-Angay.
Sinaktan ng isang ginang may bahay matapos mahuling nakipag-date sa kalaguyong security guard sa Plaza Rizal, lungsod ng Tacloban. Ayon sa report ng Tacloban PNP, ang nagreklamo ay tinago natin sa pangalang Robert, residente ng bayan ng Burauen, Leyte. Usap-usapan ng ganitong ginagawa ng kanyang misis at security guard habang nasa lungsod. Bumulaga kay Robert ng mag-holding hands at mag-sweet ang dalawa sa pampublikong lugar. Kaya hindi niya napigilan ang galit at kanyang nasaktan ang kanyang misis. Pero sa itong kinaladkad niya papauwi sa kanilang bahay at hindi matanggap ni Robert ang nagawa ng kanyang asawa na may kalaguyo pala itong ibang lalaki habang nagtatrabaho sa lungsod. Mula dito sa Tacloban, ito si Jimmy Angay-Angay ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.